Isang barkada ang nagpasya magbakasyon sa probinsya para makalayo sa stress ng buhay sa lungsod. Si Mika, Ray, Jessa, at Paolo ay matagal nang magkakaibigan at bihirang magkaroon ng pagkakataong magsama-sama dahil sa kani-kanilang trabaho. Kaya nang maisipan nilang mag-rent ng isang lumang farmhouse sa malayong bayan sa Visayas, hindi na sila nagdalawang isip. Pagdating nila sa baryo, sinalubong sila ng caretaker na si Mang Cardo, isang matandang lalaki na tila tahimik at may kakaibang tingin sa kanila. "Huwag lang kayong lalabas sa gabi," babala nito. "May mga kwento dito ng aswang na pumapatay ng mga hayop sa gabi. Kung may marinig man kayo, huwag kayong papakialam." Tinawanan lang ito ni Paolo. "Ah, kwento lang yan ng matatanda. Kaya ah tayo nandito para mag-enjoy." Sila'y nag-ayos ng gamit at nagplano ng kanilang weekend. Pero sa kabila ng saya, may bumabagabag kay Mika. Hindi siya komportable sa mga kwento ng aswang at sa paraan ng pagkakatitig ni Mang Cardo. Sa unang gabi, napuno ng tawanan at kwentuhan ang lumang bahay. Nag-bonfire pa sila sa harap ng bahay, tinutukso ang isa't isa tungkol sa mga kwentong multo. Subalit nang maghating gabi na, unti-unting nagkaroon ng kakaibang katahimikan sa paligid. Biglang nagpakawala ng malakas na ungol ang isang alagang baboy sa malapit. Napatayo si Jessa, nakikiramdam. "Ano yon? Parang may pumipilay sa hayop," sabi nito, sabay kabig sa jacket. "Ah, baka hayop lang yan, pigilan niyo na nga yung kwento ng aswang," pang-aasar ni Ray. Ngunit biglang nagkaroon ng malakas na kaluskos sa likod ng bahay, parang may mabigat na bagay na gumagalaw. Mika ang unang tumayo para magsilip sa bintana. Nang makita niya ang labas, natulala siya. Isang malaking itim na nilalang ang gumagapang sa bakuran, hawak nito ang baboy na nangingisay at tila hinihigop ang laman ng katawan nito. "Aswang," bulalas ni Mika, nanginginig ang boses. Sabay-sabay silang tumakbo sa loob ng bahay at nagkulong sa kwarto. Lahat ay tahimik, nag-aabang, hanggang sa marinig nila ang mabagal na mga hakbang papalapit sa pintuan. May malalalim na buntong hininga sa labas, parang isang halimaw ang sumisiyasat kung paano makakapasok. Kinabukasan, nakapag-usap ang barkada. "Umalis na tayo. Hindi ako mapalagay dito," sambit ni Jessa. Subalit hindi umalis agad ang grupo, tila nahila ng kanilang kuryosidad. Sa ikalawang gabi, mas naging tahimik ang paligid. Muli silang nagkulong, ngunit ngayon ay mas alerto. Nang malapit ng maghating gabi, narinig nila ang mabigat na mga hakbang mula sa likod ng bahay. Mika, na hindi makatulog, dahan-dahang lumabas ng kwarto para magsiyasat.
Nang makarating siya sa kusina, tumigil siya sa harap ng bintana. Kitang-kita niya ang anino ng aswang, isang malaking anyo na tila tao pero may pakpak na parang paniki. Nakita niyang gumalaw ang nilalang at tumingin ito diretso sa kanya, tila alam na naroon siya. Natulala si Mika, hindi makagalaw. Bigla, bumukas ang pinto sa likod. Pumasok si Paolo pero may kakaibang lagkit ang tingin nito. "Anong ginagawa mo dito, Mika?" tanong ni Paolo sa malamig na tono. Bigla niyang hinawakan ang kamay ni Mika. "Alam mo ba kung bakit tayo nandito?" Nanlamig si Mika. "Paolo, ano nang ibig mong sabihin?" "Alam kong matagal mo nang napapansin, Mika. Hindi ako tulad ng iniisip mo," bulong ni Paolo habang unti-unting humihigpit ang hawak nito. "Ako ang dahilan kung bakit nandito ang aswang. Ako ang aswang." Gulat na gulat si Mika, hindi makapaniwala. Nakatitig siya kay Paolo pero ibang-iba na ang tingin nito, malalim at puno ng pagnanasa sa dugo. Unti-unti, nakita niyang lumalabas ang matatalas na ngipin ni Paolo at humaba ang kanyang mga kuko. "Matagal ko nang itinatago ito sa inyo. Pero ngayong alam mo na wala ka nang ligtas." Tumakbo si Mika palabas ng bahay, humihingal at umiiyak. Ngunit mabilis si Paolo. Bago pa siya makalayo, nakuha siya ng aswang. Nakipagbuno siya, desperado. Sa gitna ng kaguluhan, dumating si Ray at Jessa, ngunit huli na para kay Paolo. Ipinakita niya ang tunay niyang anyo, isang kalahating tao, kalahating halimaw. Sa gulat at takot, napatakbo si Ray at Jessa pabalik sa bahay, habang si Mika ay pilit lumalaban. Sa huli, gamit ang isang matalim na kutsilyo mula sa kusina, nagawa niyang saksakin si Paolo sa dibdib. Tumigil si Paolo sa paggalaw, bumagsak sa lupa, ang anyo niyang tao'y bumalik, ngunit may bakas ng pagkatakot sa kanyang mga mata bago siya tuluyang nalagutan ng hininga. Hindi makapaniwala si Ray at Jessa sa nasaksihan. Sila'y tulala, nanginginig sa takot. Iniwan nila ang lugar ng walang salita, tahimik sa loob ng sasakyan habang bumabalik sa lungsod. Hindi nila muling pinag-usapan ang nangyari. Si Mika, bagaman ligtas, ay hindi makakalimutan ang gabi ng kanilang bakasyon sa probinsya, kung saan ang matalik nilang kaibigan ay may nakatagong lihim na mas malupit pa sa mga kwentong takutan.